Hello mga kapatid, kamusta kayo? Nandito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Binabaybay natin yung kahabaan ng MacArthur Highway. At tayo ay pupunta ng Bicutan sa Taguig, sa Camp Bagong Diwa. Kasi meron tayong uh, schedule ngayon para sa My Brother's Keeper o yung SWIM na tinatawag, Squad Weekly Interactive Meetings ng mga pulis kasama ang minister, pastor, priest o imam, kung sino po ang available na magkukumit sa isang squad. At tayo po ay nakapag-commit ngayon sa mga kaibigan nating kapulisan sa Camp Bagong Diwa sa isang unit doon para mag-conduct tayo ng My Brother's Keeper. Mga kapatid, pag-pray po natin, no, ang mga kapulisan, lalong-lalo na sa panahon na ito, kailangan nila yung panalangin natin at ang suporta natin sa programa ng P N P para sa kanilang mga personnel. Kasi naniniwala ang P N P na ang prevention ay pinaka-importante kesa sa anumang bagay man. Kaya nagkaroon nito ng squadding na tinatawag. At every week, nagkakaroon ng schedule ng devotion. Kung available naman yung topic nila sa module, ayun ang ginagamit natin. Kung hindi naman, ay nag-share tayo ng Word of God. At nagpapasalamat tayo sa Diyos sa pagkakataon na ito na makapag-share tayo ng time natin sa mga kapulisan. Hindi natin alam yung gagawin ng Diyos sa mga un- sa mga unit na yon o sa isang unit na yon sa mga pupuntahan nating kapulisan. Okay na medyo traffic dito ngayon kasi ginagawa yung kalsada rito. Lalo na kapag maraming sasakyan nagiging embudo rito. Kaya eto, tiyaga-tiyaga lang tayo sa pagmumotor dito at konting ingat kasi hindi rin maayos yung kalsada. Ang uh, iyang lingkod naman ay hindi kabilisan magpatakbo, sakto lang. At uh, hindi natin kailangan magmatulin. At kung magmamabilis naman tayo, kailangan yung safety pa rin natin ang iisipin natin. Kaya magandang araw sa inyo. At kamusta kayo? Nawa ay okay din kayo sa mga biyahe ninyo. Sa ganitong klaseng biyahe, kailangan mo ng pagtitimpi sa sarili. Dahil marami kang may encounter dito, lalo na kapag meron kang schedule, yung may oras ka. At medyo mag-worry ka, mga abot ka ba o hindi. Kailangan chill pa rin sa pagbibiyahe. At alalay lang.
Pwede naman tayong sumingit-singit kapag nakasinyal tayo, pero kapag makakaabala tayo masyado o isa tayo sa makapagpapasikip lalo ng trapiko ay iwas-iwasan din natin minsan ang pagsingit ng alanganin. Pag ganitong mga maluwag-luwag, kasya tayo, go tayo, pero iwasan natin makabara sa kalsada. Pagkalampas dito ay sumarilaw na tayo. Magiging maayos na at mabilis na rin yung biyahe natin. Pero dito kaya mabagal dahil nga ginagawa ang kabila ang kalsada dyan. Kaya ilang panahon na lang ay magiging maganda na rin uli yung biyahe dito. Medyo mataas no yung kalsada na ginagawa ngayon. Kasi bumabaha nga sa lugar na ito. At bago gawin ito, sira-sira na rin talaga yung kalsada rito. Kaya tiis na lang, konting tiis na lang. Hindi maginhawa. Ayan, lumuwag na rin pa, no? At medyo maingat lang tayo kahit may kabilisan ng konti. Ang importante ay defensive tayo. Na hindi tayo makadisgrasya o hindi tayo ang madisgrasya. Ayan. Tingnan niyo, suwabe lang yung pagmamaneho natin. Nakikita niyo naman na may mga nauna pa sa ating mas mabilis na magpatakbo ng motor. Okay lang magpatakbo ng mabilis basta ang kaligtasan ng iba at ng sarili natin ang iisipin natin.